mula tamatama ng pares ng salamin, kape nga, sinari patpat na, wala naman sakit sa ito gusto, gusto naman, kape nga, kape nga, may ayon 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 bisita na dito pagpag ngemento gumawa arang mga kamay gamitin ba dalawang kamay paklas paklas paklas

Tao elemento Tao elemento May sakit Tao elemento Tao elemento May sakit Anong puri kailangan ka? Tao elemento Sangot Tao elemento Aray, oray ko sakit Alis ka pala. mo to. Opo, opo. Wait, wait, wait. ikaw na lupa ka. Saan, nga Saan ka Saan. Dito, dito. Wala. Ilang, ilang lamang lupa kayo na huh? Ilang lamang lupa, wala, wala. Anong ginagawa mo sa katawan nito? Anong ginagawa mo sa katawan Wala, wala, wala. eh bakit uh, Itimilan mo to Opo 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 Tanggalin mo na tayo ng malihan na class Saan Sa ilog o Saan ka? Sa sa Imburnay? Saan Sa ilog o Saan ka? pala yung na taanan kanina Tama hindi? Tama hindi? Tama na yung kanina ako alam eh. O, ka ha. Opo, opo. ano paano ginawa dito, mo dito, oh, magmasin oh. mo? Opo, ayun. mo. Ang kali mo lang, nandagal mo dito. Opo, ariko, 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 ariko. O, lamang lupa to eh. Lamang lupa. Adika, ah, kamusta? Lamang lupa. Sa so, important Ay, rito, na kakira. Ginawa na namin to kanya. Nadaan ng kikain eh. Opo, oh, opo. Oh, oh, oh. Ano, pipisurin mo ako? Dapat ka Susubukan mo ako. Aliko. Alis ka ha. Aliko. Baklas. Baklas mo lahat yan. Baklas mo lahat yan. Huwag mo na itong gambalay na. Opo. Papakawalan kita ngayon pero huwag mo na itong gagambalay. Opo. Madali akong kausap. Opo. Mga ano ito yung mga gamang lupa na parang na zombie. Mga ganun. Ito pa lang lang.

Dikit dikit Nanap si Apo Michael ni si, dito, dito? ni ano ni ah, my friend. Uh, wag ka nang dumikit dito Ay, uh. ha. Tayo mo, okay lang ako. Oh, dali na kami diyan. Miss you. Miss you rin <laughs> po ah, si Scotty. Para tumigil ka, may papatikim sa sa iyo ha para para patandaan mo ha. Oo. <laughs> Gilit pa rin sabi ni Apo Arnel. Apo ah, Arnel.

Gagamitin namin yung ano. Nagamitin namin ito sa sasakyan, Tapos na Ate Kat. May nakita ka? Anong itsura? Parang ano? Parang zombie? Apo, Jim. Shoutout daw kay Ate Kat at kay Apo Arnil. Shoutout na. Yes, Ate Kat. Ang parang